Katrina, ikaw ang kinakasama ni Jerome. Si Jerome ang biktima.
Opo.
Ang inirereklamo ay isang kagawad.
Opo.
Ano ang naging dahilan dito sa insidente na ito?
Opo. Ang kwento po sa akin ng asawa ko, naglalakad daw po sila pauwi. Then may kasama po silang isang tomboy na magkasintahan.
Mhm.
So ihahatid po nila dun sa kung saan po siya ginulpe, dun sa may kanto.
Mm. Mm.
So huminto daw po to si Kagawad at sinita daw po sila na nambabastos daw po.
Mhm.
Binabastos daw po yung pamangkin niya na naglalakad sa likod, which is ang layo po ng pamangkin.
Mm.
So sumagot po yung asawa ko dahil medyo nakainom po ng konti.
Mm.
Sumagot po na, boss, wala naman po kaming binabastos.
Mm.
Then nung yun po, nagkasagutan na po sila, hindi niya po akalain na babalikan po siya ni Kagawad.
So, napagkamalan sila. Tama ba?
Siguro po.
Kasi hindi naman nila nakita yung sinasabing binabastos.
Opo, opo.
Wala silang nadaanan.
Wala po, wala po.
Wala silang kinausap.
Wala po.
At may makapagpapatunay nito.
Opo.
Okay.
Meron po.
Samantala, si Kagawad, pagkatapos niyang sabihin yun, kasi nakita natin yung video, di ba?
Opo. Opo.
Umalis na, pero pinuntahan pa, bumalik.
Bumalik pa. Opo, opo.
At doon na nangyari yung pangbubugbog.
Yung pagbalik niya po, kinuha niya po ulit, bali sinakay niya po ulit yung isang pamangkin niya na naglalakad po sa likuran ng asawa ko.
Mhm. Mhm.
Malayo po. So, nung pagkuha niya po dun sa may pamangkin niya, umalis na po. Dun po sa kanto kung saan po nila hinatid dun tomboy, dun po nila inabangan yung asawa ko po.
Inabangan. Okay. Jerome?
Hello po.
Oo, magandang hapon sa'yo, Jerome. Kumusta ka na?
Patuloy pa rin po nagpapaling. Eh, ganyan po yung problema po sa nangyari. May
Nakapagpa-medical legal ka na ba?
Opo.
tapos po, ma'am. Eh, yan nga po yung gusto ko pong mangyari na mabigyan po ng hustisya yung nangyari po sa akin. Dahil wala naman po nangyari ng pambabastos. Talagang ano lang po talaga yun si Kagawad. Sobrang ganyan daw po talaga ugali niya sa kanilang barangay. At may mga record na rin daw po.
Mukhang may history.
Pero may dati po ba kayong alitan ni Kagawad Alan, sir?
Magkakilala ba kayo?
Hindi po, hindi ko po ala yan. Kaya siguro na-insulto rin po siya nung nasagot ko siya nung sinabihan niya ako ng bastos ako.
Oo.
Eh, siyempre kagawad po siya. Kaya siguro po na-insulto siya. Eh, hindi ko naman po talaga siya kilala na kagawad siyang gano'n. Pero wala naman po talagang binabastos yung nangyari po yung aksidente na yan.
Hindi lang yun. Kagawad siya, dapat nga mas mahaba ang pasensya at idadaan sa tamang proseso.
Opo.
Kung nang bastos, o edi i-report ka, ipa ipa-pulis o kung ano.
Yan, Yan po yung ano, yan din po yung katanungan ko sa kanya na kung kagawad siya at nambastos talaga ako, bakit hindi na lang niya tinawag yung mga tanod niya para damputin na lang po ako?
Yun na nga. Mm-mm. Para makasuhan ka at higit sa lahat, kailangan ma-identify ka muna kung ikaw ba talaga yung nambastos.
Opo.
Diba?
Kaya nga po eh, kahit sa, sabi ko nga po dun sa asawa ko, na kunin niya lahat ng CCTV mula dun sa trabaho ko na pinagmulan na kung saan ako naglalakad, kung may makita siyang may pambabastos para malaki din yung laban namin dyan sa sinasabi nila.
Mm-mm.
Pero wala naman po talagang nangyaring pambabastos.
Eh, ganun pa man, kaya may nangyaring pambabastos o hindi, ano? I mean, nandoon na rin lang ako.
Opo.
Opo.
Hindi pa rin tama na ganun ang gawin sa'yo.
Kaya nga po.
May kasama pa, attorney.
May kasama nga
Sino po yung kasama, Sir Jerome?
na naglalakad. Sino kasama mo, Jerome?
Yung humawak po ng inyong likod, kumbaga at pinagtatadyakan pa po kayo. Sino po yun, sir?
Opo. Yung kasama niya na umano sa akin, na nakit po.
Yes po. Sino po yun, sir?
Hindi ko po kilala yon, ma'am. Eh, nakilala lang po namin sa gawa lang po sa CCTV tsaka sa mga tao na nakakita po doon.
Kagawad Alan Romero, magandang hapon po sa inyo.
Opo. Magandang hapon din po.
Oo. Sir, bigyan rin namin kayo ng pagkakataon para mabigay naman yung panig ninyo tungkol dito sa nakuha sa CCTV.
Opo. Opo. Opo.
Meron po bang complainant against dito kay Jerome Ignacio?
Kasi po, nung pauwi po kasi kami, naglalakad na po kami ng pauwi.
Mhm.
Sinabi niya, kasi madilim po dun sa Donada eh. Sinabi ko po yung mga pamangkin ko na huwag kayong mag-cellphone kasi may mga nangahalbot ng cellphone dito.
Mm.
Kasi ang kasama ko po yun, yung anak ko babae, 13 years old.
Mhm.
Tapos yung pamangkin ko 10, tapos 14 yung babae, tapos 16 yung lalaki.
Mhm.
Ang angkas ko po sa motor, dalawa lang po. Yung dalawa naglalakad, nililingon-lingon ko nga lang po kasi nga po baka mapagtripan o mahalbutan po ng cellphone. Nasa lubong po namin sila.
Mm.
Pag nasa lubong po namin sila, nilingon ko yung pamangkin ko po. Bilang tinawag nila kami na, pare, tawag kayo nito. Sinagot ko po siya. Sabi ko, pare, hindi ko kayo tawag. Ang nililingon ko yung pamangkin ko. Tsaka ba't ko naman kita tawagin? Hindi ko naman kayo kakilala. Tapos, ginawa ko po, binaba ko po sa liwanag yung dalawa, yung anak ko tsaka yung pamangkin ko, yung isa. Binalikan ko po yung dalawa naglalakad. Pagbalik ko po, sinalubong na naman po niya ako. Sabi ko, pre, nakainom ka ata eh. Ginanon-ganon, sisigawan niya po ako. Inawat na po siya ng kasama niya eh. Ang plan po ng asawa niya, yung CCTV po na nangyari, na, pero yung CCTV po na pinagsimulan, hindi niya po pinost yun.
Hindi nakita. So sa makatuwid, kayo ang nagkasagutan ni Jerome.
Opo, hindi niya po. Opo.
Okay. So meron din ba tayong, meron ka ring CCTV o pruweba ng kahabaan?
Opo. Meron po, meron po, meron po.
Meron. O,
Kasi ito po, ito po hindi ko naman po siya, ako, di naman po ako nakainom ng araw na yun para pag siya naman, ba't ko siya po gaganin, nadala lang po din ako ng galit ko kasi po yung anak ko babae, kasama ko, pinasaway ko na siya na wag niya kaming ano yun, kasi nga, puro bata yung kasama ko, eh nakainom ho siya.
may ginawa ba si Jerome?
Saka makikita na ma'am, Opo.
Ano ang ginawa ni Jerome sa mga bata?
Pinipilit niya po na tinatawag po daw namin sila.
Pero physical na ginawa, meron ba?
Wala po. Kasi kung hinihintay ko sa physical po, wala naman po. Ang problema po, nilalapitan niya ako na nilalapitan. Hindi ko nga siya iniiwasan ko nga po siya kasi may mga kasama po akong bata. Eh kung nilabanan ko po siya dun sa harapan na yun, di napahamak naman po yung mga pamangkin ko, tsaka yung anak ko po.
Okay.
Sa sunod, nadala lang po din ako ng galit ko. Kasi ang problema lang po dyan kasi, ang pinost po ng babae, ng asawa, yun na ano na po yung asawa niya, pero yung pinagsimulan ng gulo, hindi niya po pinost.
Oo.
Ako, tumawag po ako dun sa anak niya, tsaka sa asawa, humingi po ng pasensya, nagdala lang din po ng galit ko.
Okay.
Kasi nga, kasama ko yung mga bata.
Okay.
Pwede po ba sumagot?
Kasi kung di naman niya kami ginanon, o sige, sagot ka pre, wala po.
Sa totoo sin lang eh, hindi naman ako lasing na lasing nun. Nakainom lang ako, aminado ko nakainom ako nun.
Hindi, oh,
At ikaw ang unang lumapit sa amin, ikaw ang huminto.
sa amin, oo nga,
Hindi nga kita sinigawan.
di, ang titignan ko nga pre, yung pamangkin ko, ito nga pre, pamanig ka pre ah.
Hindi
Oh.
kita sinigawan, hindi kita
Pre, ito ah, o sige.
Oh, sandali lang, sandali lang.
tinawag.
Prrrr, sandali lang ha, Jerome at saka Kagawad Alan. Shari, hindi matatapos dito yung usapan eh. Ang dapat dito ay pagharapin sila para kung ano man ang pwedeng gawin para magkaayusan, ay magkapatawaran o kung may kakasuhan, pero ipakita yung panig ng dalawa. Para sa akin dapat ganon.
Tama po.
At mamamagitan ang Wanted sa Radyo.
Yes po.
Para fair.
Mhm.
Ha? Ang ano natin, ang kalakaran nito.
Ko talaga po may kasalanan ng asawa ko, bakit hindi po siya umaharap sa amin?
Ah, hindi humaharap.
Hindi po siya umaharap. Kahit po yung chairman
Ah.
Pasok po, pasok po.
wala pong humarap sa amin.
Okay.
Hindi.
Pinagtatanggol pa po siya ng mga kagawad niya doon.
Okay. Kung ganon, kasi hanggang tatlong tawag, pwede ka na magkaso.
Opo.
Okay. So, yun ba ang gusto ninyo?
Isang araw lang po sila nagpunta sa amin.
Gusto ko pong mangyari, kausapin siya para po malaman ko talaga po may kasalanan ng asawa ko. Kung may kasalanan po, hayaan ko. Kaya lang po wala po ko nakikitang may kasalanan eh.
Yun naman pala eh.
Kaya lang po ayaw niya pong humarap.
So, Shari,
Hindi mo alam yung binigay mong perwisyo. Hindi nakakapasok sa trabaho yung asawa ko. Halos kung kanin-kanino ako nagagilap ang gamot niyan. Nabarag yung cheekbone ng asawa ko, yung buto. Yung CT scan niyan, hanggang ngayon dumudugo ang ilong niyan. Hindi ko alam kung kanino ako lalapit para panggamot niyan. Hindi mo alam yung perwisyong binigay mo. Sana, dinala mo na lang sana sa barangay kung talagang may kasalanan ng asawa ko.
tama ka rin naman doon.
Kaya lang hindi, halos patayin mo, hinampas mo sa ulo ng golf. Hindi ko makita, hindi ko matitigan yung video dahil sa ginawa mo. Hanggang ngayon natatakot kami dahil hindi nakakapasok yung anak ko sa eskwelahan dahil natatakot kami.
Nayun ako na mo.
Ang sabi, ang dami niyo daw ginagawang perwisyo dyan sa lugar ninyo kaya natatakot kami.
Kahit naman di, kahit na, hindi. Naman po yung anak ko naman po eh. Dalawang beses po umiyak eh. Kasi pinatawag po sa barangay. Tapos yung gabi, nakinausap po sa DSWD, umiyak din po yung anak ko. Alam po ma'am, yung mali ko, tatanggapin ko po yun, mali ko po yun eh. Kaya alam po, nabigla lang din po ako yun.
Okay. Mm.
Alam ko po yung mali ko. Ang inaano ko lang, pre, tanggapin mo rin yung mali mo na ikaw talagang tumawag sa akin, hindi ko kayo pwedeng tawagin. Dahil po, ilan kayo, tapos paano ko tatawagin ko kayo?
Paano mali? Nung nandun ka sa gilid, nagsalita ka.
Bakit, pre? Kasi
Ikaw ang
Ito lang.
ang nangyari, kayo ang argabyado, eh.
nagsalita, hindi ako. Kasi
Kayo ang argabyado, kaya ang panik sa inyo. Pero pre, ang inaano ko ha, inaamin ko yung mali ko. Ang inaano ko lang, kung hindi mo ko tinawag, na tinatawag ko yung mga kasama, ba't ko kayo tatawagin? Eh, puro bata yung kasama ko. Di ba pinaliwanag ko na sa'yo, di ba, pre?
ito nga yun eh.
Titignan ko yung pamangkin ko naglalakad, hindi ko kayo tinatawag.
Hindi naman kita kinakausap noon. Paano kita tinawag?
So ano ba ang gusto ninyong mangyari? Gusto ba ninyong magharap at mag-usap ulit, mamamagitan ng Wanted sa Radyo o diretsong kaso? Kasi nakatatlong barangay na paghaharap na sana kayo, hindi naman nagpapakita.
Siguro po ganito na lang po, attorney. Ang gagawin na lang po natin, sasamahan po kayo ng staff namin ni Senator Raffy para makapag-usap po sa tanggapan po nila Chairman Dupong Pangilinan ng Barangay 34 Pasay City. Kung wala po nangyari, hindi po madaan po sa magandang usapan at hindi po kayo nagkaroon ng agreement, that's the time, ma'am, na tutulungan po namin kayo na makapagsampa po ng kaso. And again, gaya po ng sinasabi ni Idol Raffy, wag po natin ilalagay sa ating mga kamayang batas.
Hindi ma'am, sa
Totoo.
Opo.
akin naman po ma'am, wala naman po sa akin kasi nga po, nabigla lang din talaga ako.
Wala lang po sa inyo, sir, pero kayo po kasi ay nanakit.
Pero malaki po ang pananakit,
Opo, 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 opo.
Opo.
Alam ko po yun, nakapanakit nga po ako eh.
malaking pinsala po. Mm-mm.
Mhm.
Eh, nagdadala lang po din ako ng gag kasi may mga kasama po akong bata at anak ko po nandun.
Good afternoon po.
Good afternoon sa inyo at
Ayan, okay na po.
Yes.
sa lahat nakikinig.
Oo. Sir Yusek, ito po idudulog namin tungkol po sa isang pananakit ng kagawad.
Una, kung yung complainant dumaan naman sa due process at talaga namang sigurado may mga medical certificate yan, kung hindi niya nirerespeto yung barangay, eh alam nyo, hindi ka dapat maging opisyal ng anumang ahensya ng pamahalaan kung ganyan ang attitude mo.
Meron po.
Kung hindi mo nirerespeto yung barangay mismo na kinakaaniban mo, eh yun eh bahagi ng due process para maipagtanggol mo at malaman kung ano ba yun talagang nangyari at bakit ka nanakit. So saka hindi naman solusyon yung pananakit kung ikaw ay may problema sa iyong kapwa.
Totoo.
So ibig sabihin, meron ng pag tiningnan mo yung complaint pa lang na hindi naman naririnig pa natin yung side niya, kahit na ano yung side niya, kung ikaw ay nanakit, hindi mo dapat ginagawa yun.
Okay.
Kung may problema, dapat i-complain niya, hindi solusyon yung saktan mo yung isang tao.
Idaan sa tamang, yun, idaan sa tamang proseso.
Proseso.
Oo.
Sa akin, kung ganyan at yung complainant naman eh seryoso, Pwede niyong i-endorse dito sa office ko para ma-action na natin agad yan at na matulungan natin.
Ayun. Maraming salamat po, Usec Felicito Valmocina, Undersecretary for Barangay Affairs. Shari, ganun na muna ang gagawin natin.
Yes po. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am.
Off.
At maraming salamat po kay Kagawad Alan Romero and kay Sir Jerome Ignacio. Huwag niyo pong ibababa yung linya.
Sige po, sige po. Oo.